Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Humarap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga kinatawan ng mga bansang Arabo sa ikalawang ASEAN Gulf Cooperation Council Summit ngayong araw. Nanawagan si Pangulong Marcos sa mga Arabong bansa na suportahan at makibahagi sa pagtugon sa climate change sa pamamagitan ng Loss and Damage Fund. Sinabi niya na ang ASEAN at mga Gulf states ay parehong nanganganib dahil sa epekto ng klima na nauuwi sa pagkasira ng kalikasan, pagtaas ng temperatura, pagkatuyo ng dagat at iba pa. Iginiit niya ang climate change ang isa sa pinakamalaking hamon sa daigdig ngayon. Ang Pilipinas ang may hawak ngayon ng Loss and Damage Fund na nagpopondo sa mga programang tumutulong sa mga bansang apektado ng climate change. Hiniling din ni Pangulong Marcos sa mga miyembro ng Gulf Cooperation Council na suportahan ang Pilipinas sa kampanya nito na maging miyembro ng United Nations Security Council. Sinabi ng Pangulo na malaki ang maaambag ng Pilipinas sa Konseho para sa pagpananatili ng kapayapaan, kaayusan at kooperasyon. Patunay anya nito ang pagsulong ng peace process sa Mindanao, partikular sa Bangsamoro Autonomous Region. Nais ng Pilipinas na makakuha ng pwesto sa U N Security Council para sa susunod nitong termino sa taong twenty twenty-seven hanggang twenty twenty-eight. Nanawagan naman si Pangulong Marcos Junior sa lahat ng bansa na sumunod sa pandaigdigang batas sa gitna ng patuloy ng humanitarian crisis sa Gaza. Nagpahayag ng pagkabahala si Marcos sa sitwasyon sa Gaza Strip kung saan patuloy ang pagbobomba ng Israel. Ipinaalala niya sa lahat na tuparin ang kanilang obligasyon sa ilalim ng pangdaigdigang batas na protektahan ang mga sibilyan at mahihinang sektor at tiyaking mapadalhan ng sapat na tulong ang mga nangangailangan. Handang humarap sa Kamara ang Commission on Elections or COMELEC para sagutin ang mga umano'y anomalya sa katatapos na Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Nanindigan ang COMELEC na ang midterm elections noong Mayo ang kasalukuyang pinakamatagumpay na halalan sa kasaysayan.
Ayon kay Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, mapayapa at maayos na naisagawa ang eleksyon. Bukod dito ay mataas din ang bilang ng mga lumahok na botante at naging mabilis ang pagpapadala at canvassing ng mga boto. Sinunod anya ng Comelec ang mandatong automation ng halalan sa ilalim ng Republic Act nine three six nine. Handa naman ang ahensya na sumunod sakaling magpatupad ang Kongreso ng pagbabago sa halalan, kabilang ang pagsasagawa ng hybrid or mixed manual and automated election. Tiniyak din ni Laudiangco na makakapagbigay ng makatotohanan datos ang Comelec para patunayan ang tagumpay ng halalan. Binatikos ng mga outgoing na kongresista na Makabayan Bloc ang Hatol ng Bayan twenty twenty-five dahil sa mga umano'y irregularidad tulad ng transparency sa bilang ng mga boto, aberya sa mga automated counting machines at mga botanteng hindi nakaboto. Niyanig ng magnitude four point six na lindol ang Quezon Province kaninang tanghali. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS, tumama ang lindol bandang twenty-four kilometers sa hilagang kanluran ng General Nakar kaninang twelve seventeen p m. Sa itong tectonic quake na may lalim na sampung kilometro. Naramdaman ang lindol hanggang sa Metro Manila at sa ilang lugar sa Luzon. Naramdaman ang intensity four sa Makati, Maynila, Marikina, Lungsod ng San Pedro, Laguna at Tanay Rizal. Intensity three ang naitalang lakas sa Navotas, Quezon City, Pasay City, San Juan, Taguig, Guiguinto at Malolos City sa Bulacan, Palayan City sa Nueva Ecija, Mabalacat at Angeles City sa Pampanga at Biñan, Laguna. Sa Metro Manila, nilikas ang ilang gusali at establishments dahil sa posibleng epekto ng lindol. Pansamantala ring itinigil ang operasyon ng L R T two. Babala ng PHIVOLCS, inaasahang magdudulot ng lindol ng pinsala at aftershocks. Sa balitang kalakalan, maglalaan ang Asian Development Bank or A D B ng four hundred million dollars na loan bilang suporta sa ilang development project sa bansa, partikular sa Mindanao at Palawan.
Inanunsyo ito ni Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno sa katatapos ng sixteenth B I M P E A G A Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan chairman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa isang talumpati, sinabi ni A D B President Masato Kanda na nakatakdang aprubahan ang loan ngayong taon. Gagamitin din ito para palakasin ang mga marine ecosystem ng Pilipinas at suportahan ang blue economy or ekonomiyang pandagat sa ilalim ng National Adaptation Plan ng bansa. Samantala, itinalaga ng batikang piloto na si Suresh Banga bilang President at General Manager ng AirAsia Philippines. Papalitan ni Banga si Ricky Isla na magreretiro pagkatapos ng anim na taon at manunungkulan bilang Chief Advisor. Nagsimulang magtrabaho sa AirAsia si Banga noon twenty oh three. Humawak siya sa iba't ibang posisyon sa airline, kabilang ang Group Director of Flight Operations ng AirAsia Aviation Group at Chief Pilot sa AirAsia X Berhad. Ayon kay Bo Lingam, Chief Executive ng AirAsia Aviation Group Limited, magiging bahagi si Banga sa regional strategy ng AirAsia. Kabilang dito ang pagpapalago ng potensyal ng Pilipinas sa inter-island connectivity at sa pagpasok ng bansa sa ASEAN at Northern Asia. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.